Hello guys! So ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyo, no? Ngayon, nandito ako sa Almawarid. So, tara, samahan niyo ako. Eh, pasukin natin yung Almawarid. Ayan po, no? Sampayan po yan. Uh, dyan nilagyan ng harang para di makapasok yung ano, alikabok. Ito naman yung building ng Almawarid. So ayun, napakalawak nito doon pa na area, aabot. Maraming building dito, dito, at saka ayan na building. Napakalawak. So, eh, tara, pasukin natin. So doon din, sampayan din doon, nilagyan ng net para hindi mapapasok yung ng ano, yung mga alikabok. So dito kami nag uh, ano, face scan. So ayan po, na di ba nakikita niyo nagsascan siya. Ito yung tsura ko diyan. Dito na area ay yung uh, reception. Receptionist dito na area. Yan po, Almawarid. Ayun. So dito na area ay office. In front lang po. Office lang to na ano, ng maliit na office, uh, connected doon sa head office. And then this one, uh, ito yung reception namin. Dito. Ayan, dito nagpe-page kung mayroon ng i-dispose, i-dispose. I, ayan pong paging. Ayan. So, dito kami na binagbibigay ng pagkain. Ayan, dito na area, nilalagay pagkain. So, ito yung mga mga kwarto namin. Ayan. Ayan, daming tsinelas, oh. Itong mga pinto na to ay loaded po yan. Marami po dyan mga tao sa loob. <clears throat> Ayan. Sa ngayon, yung mga tao ay nasa loob. Ang iba, ang iba gumala doon sa labas. Kaya konti lang yung tsinelas ngayong sa na-notice nyo yung iba. Pero yung iba naman, marami naman yung tsinelas. Kasi marami pang tao sa loob yung... Pero marami ding lumabas. Ah, this is Almawarid. And now this is my room.
Oh. Ito, ito yung kwarto na.
<laughs> Remembrance.
Sino yan? Sino yan?
<laughs> Hindi, ano na to video pa vlog. Kasi ito yung ano, hallway.
Ito yung C R namin. This is hallway. Ayan. Ito yung C R namin. Ito maghuhugas ng kamay. And doon maliligo. Ayan po yung mga yung mga paliguan. <laughs> Yun, hindi po yan naka-shower. Host lang po yan. Ayun. <clears throat> Ito na area ay paliliguan. Paliliguan na to. Dito gaya nito dyan. Ayan, gaya din yan. Diyan. <clears throat> Dito na area paliguan. Dito hugasan ng kamay. At doon naman maliligo. At dito naman yung C R namin. Ayan. Tatlo-tatlo po yan gaya nandoon sa paliliguan. Ito, dito din na area yung lalabahan namin. Dito. Ay, nakalock. Nakalock siya. Dito yung mga, may mga roon na washing machine pero sira na. Naglalaba dyan mga ano na lang, ah, balde-balde. So, ayun lang po.